Good morning, mga ka-hunter. So, dito tayo ngayon sa farm ko. May mga bisita tayo. <laughs> May bisita tayo. <laughs> Maghihingi sila ng ano, magugulayin at sili.
Hi, Kuya Dong.
So, ito si Miss Jake.
Hi! Kindly flex my eyelash.
<laughs> Welcome to my vlog. <laughs> Si Ma'am.
Kiling labuyo, ang mga hot mama.
May ano ka? Ano, nag-fire.
Mga naga.
Papaya, hindi kayo kukuha?
May saluyot din.
Ilan?
Hinog po ba yun?
Hindi pa naman ito hinog.
Madudekot na natin.
Panggulay?
Wait, may Jenny, may luya ka doon?
I have a lot.
Bell pepper.
Hulo. May bell pepper ka ba, Kuya Dong?
Masarap yung atsara.
Bell pepper? Wala pa, hindi pa na ano.
Dalawa, ayan lang, Kuya Dong, isa lang sa akin. Tinola ko bukas.
Kayo, papaya.
Pang tinola. Ikaw, Ray. Hingi ka, Ray. Huwag ka mahiya, Ray.
Marami tayo dito.
Oo, marami tayong papaya.
Kaya mahiya-iya. Mas maganda yan nandito ako. Kaya nakikita ko.
Oo, nahiya kami nung ano, pero kinapalan na namin yung mukha, yung hinog kinuha namin.
Ang problema yan. Para sa lahat na, para sa lahat naman yan eh.
Para sa lahat, ninanakaw nga ng taga ano.
Ay, hayaan mo na yun. Ganyan talaga yan.
Wala kang ano.
May tao talaga ganyan.
Tama na yun, Dami na.
Ha?
Tama na. Nag-atsara sana kami kaso
Ito, oh, ang lalaki ng sili, oh.
Sa susunod, magdala kami ng mga... Wala tayong ano eh. Ricados. Bell pepper, luya, carrots.
Ano pa, yung raisin.
Anong
Wala na eh.
Sa Tagalog,
bangaw.
<laughs> Bangaw. <laughs> Taka ra man ka. Yak.
Asawa ni Papa ko.
<laughs> Oh.
Oh, ang init na, guys.
Ang arte naman ito. Sapukin natin to.
Dagdagan lang natin ng ano, hinog.
Ay, sorry po.
Dati ang dami pa dito saluyot.
O, yung papaya. Asa na po? Iwan.
Di ka magdala?
Na yung mga tao nangunguha, ipinuputol, binubunot na yung iba.
Hoy, Miss Jade,
Yan oh, saluyot to oh.
Si Irene yata kukuha eh.
Ay, dala kami ang bastos talaga.
You're so bastos.
Yan lang yung plastic nyo.
Opo. Meron ka bang pang cellophane?
Nasaan man nilalagay natin yung ano, yung talbos ng kamote?
Ito, dito.
Bakit?
Dito, oh, malalaki oh.
Ha?
Nalibang ka?
Dili ko. Ay, agunoy. Agunoy.
Agunoy. Muna nang remembrance nako diri.
Oh.
Ma Por eso wala nagipatay nako kay dito sa Basilan mao man ang daggan.
Daghan, oy.
Oh.
Kumot Ate, ate.
Agunoy. Nga pagkasamat mo pud na pagkuan tambal.
Lang yung nagits.
Samat.
Sabi ni Bisaya sana asawa ko kasi hindi ako nakaintindi.
Daghan.
Dagan, dagan lang alam ni Kimberly eh.
Ano ba pinag-uusapan niyo? Ano yung prinsesa natin naiinitan na.
Hindi mo Sarah. Si Minchin.
Miss Minchin?
Wala kasi yung tagapayong eh.
Akla, ito pa.
Ano?
Ito yung masarap. Oh, ba't di ka manalbos?
Yung talbos ng ano, sili. Masarap sa
Makapagmunggo nga po. Kuya Dong, tingin ako talbos ah.
Oh, kuha ka na.
Wala ka, iuwi mo din yung papaya.
<clears throat> Oh, sili.
Hindi, Ako.
Ay, red sili.
Oh, pwede din yan.
Salamat po. Kasi hindi ko pwedeng harvestan pa yung garden ko eh.
Dito, talbos.
Pwede yan sa
Mami.
Kukuha pa ba ng talbos?
Jutay na imong kamuting kahoy kay dong no.
Kuan pa ni. Dito ra ni sa balay. Mga gidala nako dire.
Bahay mo si Miss Carmi ah.
Kay wala naman kukuan space dito.
Hinahanap niya si Oxy eh. Hindi na niya nakikita.
Bunga na guys. Ang ating tanim.
Dami yung saging.
Ang dami na natin.
Or ibang tao.
Visitor.
Ay, bata pa yung kamuting kahoy. Wala pang laman.
Pag yan mag ano na, mag
Nakabulan ba ang kamuting kahoy?
Kani siya mga 7 months.
Anong kabulan no?
Oo. 7 months dapat para dako na gyud.
Vlogger din pala sa likod ko.
<coughs>
Diyan ba yung ilog, Kuya Dong?
Dire oh sa ubos. Dar apit na.
Sa baba yung ilog eh, Kimberly. Sa baba.
Diyan sa baba. Punta tayo, maraming hito diyan, pati tilapia.
Hoy, punta ba daw tayo? Madami ng tilapia.
Hmm.
Sa Friday, Kuya Dong, ano ka?
Ha?
Pang umaga ka din?
Oo.
Dapat pag nandito ka. Habang tinutour mo kami, nagba-vlog ka.
Yan nga. Asan na yung plastic? Merab.
Kay ano? Kay Jade yung ano mo, account mo para ma-follow namin.
RodelDemco lang. I-ano mo doon. Makikita mo na yan. RodelDemco lang.
Tapos ang project natin, sustainable, ano ba yun?
Ah.
Ay, sustainable.
<laughs> Sustainability.
Sustainable daw.
Ako na, ito magdala.
Ay, sige po. Ay, ang coffee.
Ang arte. Daming kambing pala dito.
<clears throat>
Sapatos mo! Sapatos mo!
Dami na guys, nakikinabang sa tanim natin. Ayan ang farm ko.
Ang taba ng mga lupa dito, Kuya Dong, kaya masarap lagyan ng mga tanim.
Talaga lang.
No?
Talaga lang. Yan, wala yang abono-abono.
Oo. Mga kamote dito, madali to.
Tiyan mo
May laman na yan eh.
Tiyan mo yung kamote, oh. Yan, nasa sadlong pa yan siya, pero ang tataba nga eh.
Yung talbos mo, may laman na to.
Yang.
Kabila, yung doon sa kabila.
Oo. Punuin ba to? Dami na natin, guys. Bisito. <laughs> Tatay talaga. <laughs> Ang dami na natin. Depende, palipat-lipat lang.
Pero ano yun? Pag ikaw, naka-duty ka din, may naka-duty dito ng gabi?
Meron.
Ano?
Eh, umiikot pa nga ako dito sa ano, bundok. Oo, ako mag-isa. Wala yan sa bundok namin.
Marami na tayong bisita, guys. Gawa sa tanim ko dito, guys. Nakakasaya. Nakakataba ng puso. <clears throat> Ha?
Sa hulo. Sa hulo na to kung bana.
Sa ulo-sulo?
Yeah.
Unsa? Tausog?
Dili.
Unsa man?
Saya na, dito na siya gipanganak, dito na siya nidako.
Ah, warrior pod to.
Ha?
Warrior pod.
Ah, nidako lagi siya eh. Pinapatay sa harap niya eh.
Mo na gani.
Yeah, gusto mo yung pangtanim pa eh. Bigyan kita.
Oh, yung aso papaya.
Ay, papaya, Miss Rhea.
Oh. Adire nang butang.
Diyan na lang. Hayop talaga, Carmelita.
Na.
Papatay, Miss Minchin.
Nang alin?
Yung.
Ito, Miss Minchin, oh. Ah, putik ka.
Mhm.
Aray, aray.
Okay, go.
Nako. Akala ko yung sinasabi nila Kuya Dong, matanda na.
Yung.
Kuya Dong daw, Kuya Dong.
<laughs> Ewan ko bakit Dodong yung tawag sa akin eh.
Ay, Dodong, nasa
Rodel naman yung pangalan ko, naging Dodong. <laughs>
Naku, nauna pa talaga yung mayora natin. Ay, nako.
Dodo daw, hayop ka dinilin.
Talaga siya, kaya nauuna na siya.
Miss Carmi sa bukid, walang papel.
Yan, masasanay na kayo sa bundok ha.
Oh, babalik ulit tayo dito ha.
Mag-iilog kami next time.
Kuya Dong, samahan mo kami, Kuya Dong.
Sa ilog?
Sa sunod.
O ba? Request lang ninyo.
Di man kami papayagan kung mag-request kami, Kuya Dong. Alin? Ayun o.
Yan. Kuha na.
Mga, daming hinog ay rito.
Kuha na.
Huwag na, dami ng sili ay.
Oy, maano yan? Mangang yan.
Magiging hot ka na, Irit.
Oh, shucks. Akla, di ba dun sa
Ganyan lang yan. Pero yan yung tunay na siling labuyo.
Yun yung mga sili ng Bisaya eh.
Mm.
Maliliit.
Talaga itong mga
Abe. Abe.
Yan oh, ubi oh.
Asan?
Yan oh.
May tanim ako dati. Namatay lang. Tapos ang daming ano, ang dami ng bunga.
Mm. Yung ano yan, ma'am, yung ubi na violet.
Oh, yung violet talaga no. Ah.
Ito tinanim ko, guyabano oh. Pati ano, nangka. Yung ano na siya.
Gusto nyo ba ng saging?
Oo, nagantay lang kami sa'yo.
Ito, tumbay na natin.
Ay, tumbay na ito, isang buhig.
Bata pa yan eh.
Ha?
Bata pa yan.
Pwede na siguro yan.
Pwede na. Ano siya? Maliliit lang talaga siya.
Busok yan, Kuya
Busok. Mag ikaw ka busok.
Yung ano, saging Pablo kasi tawag namin dyan eh. Saba sa inyo.
Oh. Ano yun sa amin? Ay, yung maliliit yan na mabango.
Jade, dapat to, Miss Jade. Oh, ang dami, oh.
<clears throat> Oh, dito, kumuha na muna kayo.
Tama na yun, Kuya Dong.
Kukuha muna ako ng itak para kukuhanin yung ano.
Dumi ng pantalon ko.
<clears throat> Hawakan mo nga muna. Thank you. Kuhanin ko lang yung itak.
Ayan, oh, sa taas.
Wala, wala.
Marami na kasi nangunguha niyan eh.
Oo, masarap kasi.
Kaya tingnan mo, kalbo na eh.
Ay, patubuhin mo muna, Jade. Wag na. Wala na, oh.
<laughs> Andun na nga ni.
Pudpud na siya. Maawa ka, maawa ka.
Ha?
Baka naman.
Na.
Isang manok, magtitinola kami.
Wala, puro inahin yan. Pinaparami ko pa. Sa susunod, pag may ano, tandang. Yan guys, mga tanim ko dito guys. Busog-lusog. Wala tayong problema sa gulay at merienda. Then marami tayo dito. Papaya ko. So ngayon ito guys, ibibigay na natin to sa kanila. Para naman pakinabangan nila yung pagod natin. Ano, dahan-dahan lang guys. Hindi biglang bagsak yan. Oop. Yeah. Okay. Fine. <clears throat> Tanong kung kaya to buhatin guys.
Okay guys.
Sabi ko sa'yo, Kuya Dong, may hinog na eh.
Nakain na nga ng ibon.
Kinain na nga ng ano eh.
Oh, sayang.
Hoy!
Hinog na nga. Magulang na siya kahit maliit.
Yan.
Ito video kami.
<clears throat>
Payat lang talaga siya.
Ilang piling?
Yung saging mo dun, Kuya Dong, ano nan? May bunga na rin.
Saan?
Doon sa likod ng bahay. Doon sa PC.
Wait lang.
Kuya Dong, pag malakas ulan, saan na kayo nakasilong?
Dito lang.
Ah, basa yan.
Patay. Yung basahan ko.
Ang dami pa naman natin gunting.
Ano ba kinukuha nila?
Sili!
Uy, tara na!
Alam ko mga hat mamaya. <laughs>
Nanguha pa ng piling.
Tara na!
Tama na yan.
Ilang piling dadalhin nyo?
Huwag niyo ubusin yan!
Ay, ako!
Ilang piling gani?
Ano, gusto mo?
Masarap to. Ikaw, Ray, gusto mo, Ray? Ayaw mo? Oo, pwede na magulang na to.
Pwede na ilaga.
Lalagyan.
Ay, Red!
Yan.
Gusto mo saging?
Ayan, mahilig maglaga ng saging.
Hilaw. Oo daw. Si Jedilyn.
Halika na, bitbitin mo to.
Nandun sa kanya yung kutsilyo.
Oy, Jedilyn!
Jen, halika dito.
<laughs>
Ito oh.
Bitbitin mo to buo.
Bakla talaga to. Ay, ayun pala.
Ay, talaga to sino.
Bitbitin mo to buo. Ay, gaganon.
Galing, kinain.
Sayang.
Meron lang
Hinog na kasi. Maano na. Tingnan niyo yung mga sising.
Ah, meron pa ako dito.
May mas malaki pa.
Kuya Dong, ako na lang yung puso ng saging, ah.
Hindi na pa kumuha.
Kuya Dong, may inaabangan kami na saging. Ayun, kuya ko. Ilan kung kuha ng
Ano Kaya nga, magulang na nga.
Kinain na ng ano, kuya.
Kinain na, eh, may hinog na nga, oh.
Kinakain ka ba nito magulang?
Sabihin mo
Ay, Tuloy.
Kalaki dati, ang lalaki nito.
Eh, hindi ko makain mo.
Sasamahan daw tayo ni Kuya Dong sa
People.
Kaya yung rice.
Gusto niya na.
Uy, sige daw.
Sabi mo sila.
Ayan na, oh. Kuha na kayo.
Yan, sa akin yan, Kuya Dong.
Ayun yung pa rin.
Isang square meter. Hindi pwede pala yung
Iwanan mo muna sa classroom. Sa Monday mo na iuwi.
Ah,
Ah, ano na. Nagbago na isip niya. Nagbago na isip niya. Ray, kuha ka na, Ray.
Maliliit na.
Okay lang yan. Kasi Kasi
Magulang na yan.
Ba't nagpunggok, Kuya Dong? Ba't pumunggok?
Duwende.
Ganun talaga. Punggok talaga.
Inaabangan mo daw kasi lagi. <laughs> Jake, yun oh, hindi punggok yun.
Kuya Dong, alam mo na.
Lalaki din na.
Mo na kunin mo.
Ito? Dadalhin?
Hindi, ito na lang.
Ito.
Nasa ba ito? Yung doon sa matandang lalaki.
Sino?
Carpenter.
Nandamay ka pa. Matandang manyakis.
Alam niya yun.
Ano? Matandang manyakis mo?
Wala, Kuya Dong, may sinasabi.
Oo, wala.
Ay, napapakinggan niya ni Kuya Dong, alam niya yan.
Dali na yun.
Yung panali.
Ano na?
Parang hinihingi ko pa yung dahon ng ay ano.
Hilahin ko yung pilik mata mo.
May pantali ka dyan, Kuya.
Buhok ni Jake.
Saan?
Sabi ni Kuya Dong, ako na nga lahat-lahat. Ako pa rin magkuha ng
Ay, galit ng pumunta. No?
Pag hindi maputi ka, sa dulo.
Pagbibitbitan mo.
Kuya Dong, yan yung bantayan mo, oh, yung malalaking saging mo.
Kuya Dong, tag isang piling po kami ah. Sa piling ni Kuya Dong.
Ang saging.
Ay, wow, huwag ka kay Ate Jude.
Sino yun?
Mamaya.
Nandito, nandito.
Oo.
Ah, nakasign.
Sa GD pa si Ate Duday na. Babalik na ba siya sa LGU? Huwag na, di ko makakapang babae pag nandito yun eh.
Oo, pag malapit.
Ano pa akong babae?
Ah.
Ano,
Kuya Dong, Muslim ka?
Sabihin mo, malaki Kuya Do. Kuya Do.
Muslim ka?
Huwag mong ginagaya.
Muslim ka? Ah, pwede pala.
Tama na?
May puso pa na si JJ.
Patali mo yan.
Walang puso ko ba?
Yun o. Pwede nyo dalhin.
Yung puso pa ng saging.
Ito din po.
Pero yung puso niya nasa akin.
Oo.
Ay, ay,
Ay, ay. Pinagdiskitahan yung saging. Baka hindi mamunga yan, Jade.
Ano ba mo kaya hindi?
Ito po, ito nga isa.
Isa lang kami. Uy, ano kasama mo?
Sakay ng shuttle nila.
Hindi, nanggaling.
Ang dumi ng mga sapatos. Ginusto niya yan, di ba?
Dalawahin ko na, Kuya Dong.
Bigyan mo si Rona, ha?
Ano ba si Rona?
May mga akla,
Ano, dinala mo sana, oh.
Hindi kay Miss Ryan.
Ito, Kuya Dong.
Ay, Ryan.
Ang dalawa yung iyo, tapos ang kinuha mo tali, ang itim.
Kaya nga eh.
Mahilig sa maiksi na.
Ay, sorry. No. Kaya ako na-enjoy, boring.
Patay tayo ng mga kuya. Pagpasok natin doon, ang dumi ng ano natin.
Uy, pagpag mo yung mga shoes mo. Bakit? Ako malinis, oh. Ay, wala pa naman.
Ay, wala pa sa oras doon.
Yan naman yung trabaho nila.
Ray, sasabihin ng mami mo, Ray. Saan ka galing? Nagtrabaho ng saging.
Nag-harvest ko.
Sabihin ni Doc.
May dala pa yung saging. Talbos saka papaya.
Sabi ni Doc, ano pinagagawa mo dun, ma?
Pinapatrabaho kita, hindi kita pinapakuha.
Videoan mo muna kami.
Hoy, ba't di kumakawat ang pet mo?
Akla, tinataas ko lang.
Uy, may sinasabi si Kuya Dong.
Ano yun?
Videoan mo muna, oh.
Nakita ko talaga.
Ano yun?
Videoan mo.
Mami. Ano daw?
Videohan mo na, ni.
Ay, video ba yan?
Naka-video pala to, tapos may pagtaas-taas pa ako ng ano. Hey! Welcome to our vlog!
Video ba yan? Nandito na ba yan?
Video yan.
Ah, okay. Ah, wala na.
Miwip.
Dalawa, iyo.
Apo, ibigay ko doon sa matanda.
Matanda daw, ano?
Matandang manyaki.
Manyakis pero binibigyan mo saging.
Sabi, Sir Sabi ni Sir Pater, Sir Pater, napaka ano mo?
Hoy, naka-video ka.
Sabi niya, hindi ko naman sabihin ko nun. Ah, totoo naman ah.
Saan nagtitinda?
Sa, Pater? May Jepon.
Yung farm.
Tawang-tawa!
Ria, yung putal ko nandun.
Tama na to? Ay, si Rosa! Ay, uwi pala ng Bulacan.
Ito po.
Oy! Kuya Dong! Ito yung nag-trending ah. Nakakain niya na.
Oo.
Yan.
Yung ano, yung kay ano, probinsya, ay, kung sa ano.
Selfie na, guys. Bilis naman ito.
Hindi ako makita. Sakto kita kay Buyoy.
Oh my God, di ako kita.
Malaki. Ito or ito?
Mas marami yan.
Marami yan.
Ito lang, ito lang.
Dalhin mo na lahat eh.
Oh, hindi, hindi ka.
Dalhin mo na. Bigay mo kila Kuya, ano?
Dalhin mo na sa bahay.
Alvin! Alvin!
Ah, Kuya Glenn?
Kay Kuya Glenn?
Hindi, ano mo lang, bigay mo lang.
Ha?
Gaan lang namin yan.
Akin na, dali na.
Ngani.
Dahil mahal na mahal ko sila. Ako lang.
Dahil mahal na mahal ko si Ante.
Meow, makunat. Ayoko na makunat.
Dinig na dinig na talaga dun sa video. Napaka ano po niya, napaka high standard.
Ano, Edo?
Ayun, nandun. Ay, ang dami langgam. Ako, nagkadagsa na.
Ibig sabihin, sleep ko daw yun.
Ha! Putik!
Last one.
Wala akong patawad.
Yes. Basta saging, walang patawad.
Baby, na kayo tumambay ka daw. Doon na tayo mag-meeting. Yung gulaman yan eh.
Saka yung ano, talbos.
Doon na lang pala.
Wait na ha, pwedeng umuwi muna tayo.
Ah, sa laboratory. Alam mo naman ako, meron akong hacienda, meron akong kitchen. Ano ba?
Yaman, ano?
Uy, meron dong ano, meron dong van.
Sige po. Tara na. Let's go na.
Uy, ang dami mong dala, Judeline.
Ka-video pa ba? Bye-bye, guys.
Bye, Kuya Dong.
Thank you.
Salamat. <laughs> Okay. Hindi pala tayo nakapag-picture eh.